Samantalang Senado, magsasagawa ng caucus hinggil sa pagsasapubliko ng S A L N. Ilang senador, pabor na ilabas ang listahan ng mga ari-arian. Kasama mo sa balita si Radyoman Conde Batac.
R M N Live Report.
Magdaraos ng caucus ang mga senador para hingiin ang permiso sa pagsasapubliko ng kanilang mga state of assets, liabilities, and net worth o S A L N. Ito ay matapos alisin ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla ang mahigpit na rule na ipinataw noong Duterte administration sa paglalabas ng S A L N ng mga taga-gobyerno. Ayon kay Senate President Tito Sotto the third, hindi na bago para sa mga senador ang pagsasapubliko ng kanilang mga S A L N, lalo't noong eighteenth Congress na siya rin ang Senate President ay inilalabas nila ito, pero ito ay subject sa individual approval o pagsang-ayon ng bawat mambabatas. Kung si Sotto naman ang tatanungin, anumang oras ay handa siyang ibigay ang kanyang S A L N. Sang-ayon naman ng ilang senador na bigyan ng uh, access ang publiko sa kanilang S A L N. Sinabi ni Senate Deputy Majority Leader J V Ejercito na papanahon ito dahil nais ng taong bayan ng transparency sa gitna na rin ng issue ng maanumalyang mga flood control projects. Maging si Senator Kiko Pangilinan ay sang-ayon din sa pagsasapubliko ng S A L N ng mga opisyal ng pamahalaan dahil klaro namang nakasaad ito sa batas. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Conde Batac, Tatak, R M N.
R M N.